Matindi daw po ang panggigigil ngayon na si Sara Duterte. Yan po ay galing naman din sa mga taga-suporta nito. I mean, netong si Sara Duterte. Galing din po sa mga D D S. Um, narrative po ng mga diehard. Nanggigigil daw lalo ngayon etong si Sara Duterte. Pikon? <laughs> Ganyan talaga, manggigigil ka talaga pag, pag yung iniisip mo na akala mo talaga ginigipit ka. Diba? Yung tipong banta sa'yo na hindi ka talaga makakalusot dito sa mga dito sa mga usapin na ito, dito sa mga matitinding akusasyon na ito. Nung makulong nga daw etong Chief of Staff na nung si Sara Duterte, lalo daw nanggigil. Nang sabi dito, inuubos daw ng, ang pasensya ni Sara Duterte netong mga uh, miyembro ng House of Representatives, lalo na po yung sa Quadcom nga. At syempre yung nag-iimbestiga dito sa budget na ito ni Sara Duterte, yung Blue Ribbon or, or House Blue Ribbon Committee. Kinulong nila si Attorney Zuleika Lopez para lalo daw na manggigil nga si Sara Duterte. Hmm, para daw lalong manggigil. Medyo mas matagal to dahil hanggang Lunes nga daw madidetain sa lower house itong Chief of Staff na itong si Sara Duterte. Hmm, nangako naman daw itong Vice President. Ito daw yung pangako ng Vice President. Nasasamahan niya sa kulungan. <laughs> Mga style, ano? Style din ni Mister Robin Padilla. Anong sasamahan sa kulungan? Alam niyo po ba na unti-unti na kayong nilalaglag na itong Chief of Staff niyo, hindi niyo pa rin napapansin? Siguro, hindi or wala sa planong ilaglag, pero dahil sa kaingotan din siguro na itong attorney na ito. Mantakin niyo, attorney, pwede natin tawaging engot ngayon. Mantakin niyo, attorney, pwede natin tawaging bobo. Hindi naman literal talagang bobo, pero nagbobo-bobobohan kasi itong mga ito. Diba? Nangako naman, ito, yun daw ang pangako, nasasamahan sa kulungan. At kahit sinong empleyado daw ng Office of the Vice President na iko-contempt ng mga abusadong kongresista daw, yon, susugo daw ang grupo ni Sara Duterte. Anumang oras. Kaya ngayon daw, posibleng sumugod sa Kongreso. At ito pa ang pinakabanta na ng mga diehard. Maghintay daw kayo sa resbak ng pangalawang Pangulo. Paanong re-resbak? Bakit re-resbak? Kung meron kang alas laban sa mga kongresista, hindi rin matatawag na resbak yun eh. Siguro, um, sabihin na natin na, na pwede mo silang balikan sa ganong aspeto. Pero legal na paraan, proseso, tamang proseso. Kasi yung resbak, ganti. Ba't ka, mag, ba't ka gagan, gaganti sa mga taong gumagawa or ginagawa lang naman ang trabaho nila? 'Diba? So eto ha, anumang oras daw, lulusob sa Kongreso etong si Sara Duterte.
Hmm. Maghintay kayo sa resbak ng pangalawang Pangulo, mga demonyong congressman. Yan po ay galing sa mga taga-suporta ni Sara Duterte. So kung totoo man ito, good luck. Pero kung, kung ang titignan nga natin dito, mukhang, mukhang nililigtas na rin unti-unti ni Sara Duterte ang kanyang sarili. Kasi sabi niya, wala daw siyang kinalaman, wala daw siyang alam kung paanong napunta yung mga acknowledgement receipts na yon sa Kamara. Sino daw naghawak ng mga dokumento na yan? At uh, paano daw prinoseso nga yung mga dokumentong yan? Ano na naman ang palusot? Ano na naman ang rason na itong isang ito? Good luck!